Ayan. Kwentuhan sila. Kanya kayo ba'y mga nagkape na? So mga kadaryo, buti pare tahimik eh. Ito na po ang aga-aga eh, kakaingin na naman po sila. Ayan. Yan na naman sila. Ayan ang buhay namin dito.
Nag-ano na naman?
Hirap. Paalis na nga.
Almusal. Hanap ang almusal. Alam mo, pera. Sabi ko kay Kuya Alex, dapat nga ha, utang ang
Perya. Perya, ko sa Paulo, wala nang sisiba. Perya pa, bibili kami bigas.
Sino ba masiba?
Ay, magsalsal ka para magkapira ka pa.
Ito ang buhay namin dito pag umaga. Pagkatapos ng baha, paghupa ng baha, naglitawan ng mga Marites. <laughs> Paghupa ng baha, lumitaw ang mga Marites.
Paulit ulit.
Ayun. Ayan. Kwentuhan sila. Kanya kayo ba'y mga nagkape na?
Eh, hindi pa kami nakakape, kaya nag-iikot kami dito.
Ah,
Kita ka lang, busog na kami.
Nako po. Ano ba, G? <laughs> Ano ba, G?
Nakakulong ako.
Ah, kailan palaya mo dyan? Oh, buti pa to nakalaya na kagad eh. Nakalaya na kagad.
Nakakulong na.
Ano ba kaso mo?
Makati kamay.
<laughs> Makati ka ba? Kala ko'y Makati eh. Katawan ni kamay pala. Ay, nako.
Isang taon lang daw.
Ah, yung pa nakakulong.
A few years later.
Okay na, nakalaya na.
Kalaya ka na. Okay na. Ah, babay na. Kalaya na. Babay na, kamay na. Uuwi ka na eh.
Buhay na.
Oo, uuwi na. Bye-bye.
Bye-bye. Okay na, ikaw na pumasok.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye.